Yan, yan, diyan ka, yan.
Baka, tapos tumaob, no?
Tayo tayo dyan.
Grabe.
Yung pinatong yun. Yan.
And good morning, guys.
Ayan, good morning guys. Ito kami ngayon. Nakita-kita na naman kami after ng mga work namin.
Video na, video. Ah, okay. Okay na, kuha na ako.
Ayan.
Video na, video eh.
<laughs> Tropa.
Video ba yan, video?
Oo.
Wait lang guys ha. Tingnan nyo yung ano, yung spot namin ngayon kung gaano siya ka-dry.
Susunod dyan, nakalusong na tayo dyan.
Sayad na sayad na siya sa putik.
Meron nga ano eh.
And good luck na lang sa amin kung paano kami makakaahon ngayon dyan. Tingnan natin guys. Grabe oh, tingnan nyo oh, wala nang tubig.
Yan, yan, diyan ka, yan.
Baka, tapos tumaob, no?
Tayo tayo dyan.
Grabe.
Yung pinatong yun.
Yung,
Yung ano ko.
Putik oh.
wala ko namang pinapatong to eh.
Alin, alin?
Sa dating gawi.
Susi?
<laughs> Wala kay,
Puta, naiwan na naman.
Alin?
naiwan.
Naiwan ng putang na.
Alin, na real?
Yung long sleeve ko, ando sa amin. Kasi nagpaano yung kapatid ko nung black screw eh.
Okay lang yan, maputi ka naman.
Naku.
Ang bilis mo naman, ang bilis mo naman pumuti uli.
Oo, baka nailagay mo dun sa, ano yun, sa
Ay, grabe.
Sa motor, doon ko na alala, nasa motor.
upuan dun.
Puta. Yan ang sinasabi ko eh.
Ay!
Mga palpak talaga.
Ayan, nakaw.
Balik ako.
Ang, ang lalim oh. Huwag mo na kunin, maputi ka naman.
Ba? Ayoko nga.
Isang linggo lang yan, ano, hindi ka lang ano, balik na uli yung kulay mo.
Hindi ah.
Hindi ka tulad namin.
Plano ko niya.
Natural na maano na, maitim.
Ito, wala.
Wala, wala dyan. Nandun. Naipatong ko. Ayun yung sinasabi ko eh. Di ba yung reel din dati, naipatong ko dun sa upuan. Wala na, nakaligtaan ko na.
Akin nga rin, iba kanina.
Ba't nagkatubig ang loob? Ayan guys, ayun yung ganun ang itsura. Dapat may bota ka pala dyan.
Dito, galit na galit si Bebeng doon, no? Doon na nakaka nakakahuli eh.
So, ayan guys. Palusong na kami. <laughs> Nakikita niyo yung anino. <laughs> Ayan. Bye-bye, Kuya Saldi. See you later. <laughs> Grabe, ang hirap niyan.
Ayun na, dito pa lang. Pagod na ako ah. Wala nang tubig yan, mas matindi yan.
Ayan guys, kawawa, walang tubig. Kakaunti. Low tide. Low tide dito guys.
Low tide ba yan?
<laughs> Low tide naman talaga yun ah, oh. <laughs> Ano, low tide siya. Nasaan ba siya? Hindi ko makita. Ma mainit. Ayun. Kaya ginagawa niya tikin. Hindi siya makakapagsagwan. Kasi nga, sobrang babaw.
Oh, gumagaang-gaang na.
Okay, kaya yan. Ay, ang mga tik... Anong tawag dyan? Tikling?
Hmm.
Tikling, help us. Hilahin nyo kami.
Yan ka pa nagpahila ah.
<laughs> Ayan, ang ganda na. Ang galing ng mga ano eh, lumipad eh. Ay! Ayan na. Ganyan yung gano'ng kababaw yun, oh. Putik na putik. Grabe. Buti yun, ano, bagay, pwede pa ang kangkong kasi may tubig naman eh, no?
Parang di na maiaangat yan.
Yung kangkong?
Kakapit sa putik yan eh.
Ay, yung kangkong?
Oo, yung ugat.
E, paano yun? Hindi nila ma-harvest.
Ma-harvest. Kaso pag, ah, pagtaas ng tubig, wala na, lubog na yan.
Ah, ganun? Talaga ba?
Mm-hmm.
Hindi harvestin na habang hindi tumataas ang tubig. Kumbaga tutubo na siya sa lupa. Ah, ay, ito yung sinasabi mong bahay nila ate, ano?
Ah.
Ah, okay. Ang layo naman ng tinayuan nila. No? Ang layo ng tinayuan nila.
Hindi sila pwede banda rito.
Bakit?
Bawal na magkubo eh.
Wala, mahirapan sila niyan. E di kailangan nila magbangka para na makapunta dyan, makauwi.
Siyempre.
Ganun. Yun guys, yung ano, yung dating binigyan natin ng ano, ng gift. Doon sila dati nakatira. Ngayon, tinanggal na sila doon. So, dito na sila nag, ano, nagtayo ng kanilang kubo. Bali, ito, tsaka ito. Yan, yung kubong yan, magkapatid.
Wow. Here we go. Yan, nagkatubig na. Aluwan-aluwan na yan sa pakiramdam. Okay guys, medyo mainit na. So, magpapayong na ako. Napakainit. Ayan, umuusod na. Kita nyo. Ang putik ko.
Whew! Hirap. Grabe.
<laughs> Ayan guys, ganyan ang pagtitikin. Tapos maigsi patikin. Okay. Fishing pa more. <laughs> Ginusto mo yan eh. Hi. Ayan guys, tingnan natin kung makakahuli ba tayo today or no. We will see. See you later. Alligator. <laughs> Pero in fairness, ang ganda ng ano nila, kubo nila. Init na. Payong na ako.
Grabe naman to.
So, ayan guys, medyo may tubig-tubig na ng konti rito. So, pwede na kami magsagwan dito. Sabi ng aking,
Ano?
ano ba tawag doon?
Ano?
Yung ano? Yung taga, ano? Taga-sagwan, ano tawag doon? So, ako babaliktad na rin ng pwesto.
O, pumunta ka na sa dulo.
Dito na ako upo. Ayan. Tapos, ayan, magsasagwan na kami.
Ah, di ba maandar?
Umuusad na kami guys, umuusad na. Ayan o. Kita niyo yung ano, oh, putik oh.